Kumusta kayong lahat mga dre? It's your boy Along again. And uh, ngayong araw ay ating pag-uusapan itong uh, nag-comment dito sa ating video, no, tungkol dito kay um, Diwata. So ang comment ni Sir dito eh, kahit sino pwede tumakbo. Uh, ano iniiyak mo? Eh di wag mo iboto, sus mio marimar, inggit ka lang eh. So thank you sir sa pag-comment at sa pagsasayang nyo ng oras dito sa aking video. And um, opinion nyo yan. Respeto ko yan and maraming salamat dyan ulit. Ang um, masasabi ko lang sa inyo sir is yes. Hindi natin kino-question dito kung sino yung pwedeng tumakbo at hindi. Every one of us can file our C O C. Pwede tayong magkumpanya, pwede kang tumakbo. Uh, it's your uh, choice. May karapatan kayo dyan, may kalayaan kayong mamili. Pero ang tanong ko po sir is, dapat po ba? Hindi porket may kakayanan ka, may karapatan ka, eh dapat mo nang gawin. Sir, um, kasi bigyan kita ng isang tanong, sir. Anong alam niya ni Diwata sa tingin mo? Anong alam niyan sa uh, politika? Anong alam niyan sa pagpapatakbo ng isang party list? Or anong alam niyan sa batas natin dito sa Pilipinas? Kung makikita nyo nga, sir, hindi ko minamaliit si Diwata, ah, mga dre, ah. Pero kung makikita nyo nga, eh, hirap na hirap nga siya magsalita eh. Hirap na hirap nga siya magtagalog, hirap na hirap nga siya mag-explain. Then you will aim for a national position. 'Di ba? Kung ikukumpara mo dun sa tatlong taong nasa likod niya, he is just nobody. 'Di ba? Compare mo dun those big names na nasa likod niyan. And tingin niyo, sir, makikinig yan? Mga tatlong tao na yan, or kung sino man yung nasa likod niya, makikinig yan sa kanya, eh, he is just someone, somebody na nagpapatakbo ng kanyang parisan. Diba? Again, hahanga tayo mga dre doon sa uh, dedikasyon at sa mga hinahangad or gustong gawin ni Diwata. Kasi maaaring genuine talaga yung gusto niyang pagtulong eh. Pero i-compare mo yan dun sa mga taong nasa likod niya, again, hindi ko nakikita na makikinig sa kanya yon. Okay? Wala naman tayong ano sa kanya eh. Wala tayong problema kay Diwata, wala tayong problema sa pagtakbo niya. Ang problema is yung mga taong gumagamit sa kanya, possible, uh, possible na gumamit sa kanya. Okay? Kasi yung mga yon, mga may alam, mas maraming di hamak na pera kaysa sa kanya. Diba? Tapos sasampa ka dyan. Tingin nyo, sir, sasampa lang siya dyan ng ganun-ganun na lang.
Ha? Ikaw, sir, tingin mo tumakbo kang kapitan doon sa inyo, then you are just a simple Filipino na you just want to serve your fellow countrymen or kababayan dyan sa lugar nyo. Then, ang makakalaban mo is yung mga bagito na or matagal nang ma-experience sa pagiging ah, kapitan. Ano po sa tingin nyo? And kung kayo po ang manalo, ano po ang pwede nyong gawin kung kayo po ang nasa sitwasyon ng isang Diwata Pares? National position yun, sir. Again, uh, it's a party list. Nandyan yan sa mataas na klase na ng ano yan, uh, posisyon, kung sakali man. 'Di ba? And uh, may mga tao na may mga kasama siya, hindi lang naman siya eh, pang-apat nga siya eh, kahit manalo sila, wala naman, wala naman siya dun eh. Yung tatlo lang naman dun yung mas pakikinggan eh. 'Di ba? Tas iisipin nyo na makikinig. Again, ang sinasabi nyo dito eh, kahit sino pwede tumakbo, wala naman tayong problema dun, sir. Pero ano ang pwede mong gawin? Ano ang pwede niyang gawin? 'Di ba? Not, not because you can, eh, you need to. 'Di ba? So, sir, maraming salamat again sa pag-comment and uh, yun lang ang aking opinion dyan sa uh, usapin na yan. And thank you ulit sa panonood and maraming salamat sa iyo, sir. God bless.